Kita nyo naman guys, maghapon talaga umuulan. Mula kaninang madaling araw pa o gabi pa nga umuulan na eh. Kaya lang hindi masyado bumaha dito sa amin. Yun guys, no, hapon na naman. So luto tayo ng ulam. Yung ulam namin is gulay tapos ano, uh, may prito. Yun. Tara, magprito tayo ng isda. Sa isda, ito, nilinis ko na to tapos nalagyan ko na ng asin. So, pwede na natin isalang. Galunggong nga pala to, galunggong lalaki. So, salang na natin. So, dito sa kawali, nagpainit na ako ng mantika. Pwede na natin ilagay itong G G. Ito nga pala yung kapartner ng isda natin. Yan, ito yung mga gulay na to. Bale, gigisa lang yan. Eh, may talong, kamatis, ampalaya, tapos saluyot. Saluyot to, alam ko eh. So, kumakain ba kayo ng ganyan guys? Sarap yan. Nga pala yung gulay. So, nagayat-gayat na yan. Tapos yung saluyot, nahimay na. So, hugasan na lang natin to. Ito na nga pala yung isda natin, no? Pwede na natin ito bilingin. So, yun, hintayin lang natin maluto yung isda tapos salang na natin yung ano, gulay natin. Gigisa lang natin yan. Dito guys, nahango ko na yung isda tapos yung gulay natin, nahugasan ko na, nakagayat na rin tong panggisa natin. Kaya simulan natin maggisa ng gulay. Sa paggisa, syempre unahin natin tong pagsamahin na lang, pagsabay na natin yan. Para wala nang pagtatalo kung sino yung dapat mauna niya sa dalawa na. <laughs> Ayan, medyo malakas ang tapon. Pag okay na, lagay natin yung kamatis. Natin itong kamatis. Bale, palamugin lang natin ng konti. Kaya hayaan lang natin hanggang sa lumabas yung ano ng kamatis, yung katas niya o hanggang sa lumamog. Sunod, lagay natin tong dalawang isda na hinimay natin. Pampalasa yan. Pag okay na, lagay na natin tong gulay.
Siyempre, halu-haluin lang natin yan. So, pag ganyan na, lagyan na natin ng sabaw. Ayan, oh. Sakto lang, sakto. Yan, sakto, sakto lang. So, pagkulo nun, titimplahan na natin, lalagay natin tong Magic Sarap. No? Guys, huwag kayo masyado matakot sa mga ganitong M S G. Mas matakot kayo sa asukal o sa mas sa matatamis kasi mas maraming nakukuhang sakit dun. So yun guys, no, kulong-kulo na siya.
Wow.
So lagay na natin tong Magic Sarap. Natin yan. Yun. Tapos konting asin. Yun! Sarap! Favorite vegetable. So natimplahan na natin, hintayin na lang natin lumambot yung ibang gulay. Kasi yung iba medyo matigas pa. Yung ayan, katulad nito, ampalaya matigas pa. So hintayin lang natin lumambot yan. Tapos lagay na natin yung saluyot. So ito na yung panghuli natin guys, yung saluyot. Ito na ang ating ginisang gulay. Panalo.